Hello. Hello, good morning everyone sa lahat ng mga viewers ko dyan, mga kaibigan, mga friends. Ano, good morning po. Magandang magandang umaga sa inyo lahat. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Magandang umaga, Pilipinas. Real talk lang po tayo kasi marami ako nakita na balita, nakita, kakilala na nakapag-asawa po, mga kamag-anak, meron pong magpinsan, merong magtiyo, maglolo, meron pa nga po ko nabalita dyan sa radyo, sa TV, magkapatid. One time may narinig pa po ako mag-ina. Nag-abroad yung lalaki, pagbalik ng asawa ng babae, asawa na niya yung anak niya pagdating. Yan po eh, napakahirap talagang mapigilan at maawat, ano, kasi sa bagay, alam niyo naman kahit po sa Bible, wala namang nakalagay dyan, ano, wala kayong mababasa dyan sa mga Bible na binawal ni Lord na maging mag-asawa ang magkapatid, magtiyo, and in short po, magkakamag-anak, hindi naman po binawal ni Lord dyan, ano. Actually, ang sabi po niya nung unang silang pa lang sa mga tao, unang likha niya, humayo kayo at magpakarami, pero wala po siyang sinabi na huwag kayong mag-aasawa ng hindi nyo, ng kamag-anak nyo or kadugo nyo. Wala po ako narinig or nakita. Kahit po sa ang relihiyon, halos lahat ng relihiyon ay medyo napasukan ko na, na-try ko na, pero wala po ako narinig na gano'n na bawal, ano. Kasi pagdating po talaga dyan sa pag-ibig, sa pag-aasawa, napakahirap pong pigilan, ano. Pag gumana na yung isip mo, yung puso mo, wala silang magawa. Actually, hindi po ako pabor dyan. Kaya lang ay maraming nakikita ko pag may nangyaring ganyan, eh, chinichismis, ha? Parang against sila. Eh, yun lang po ang sinasabi ko. Kaya nag-real talk ako ng ganito kasi kahit suriin niyo po, magtingin kayo sa mga Bible, ano, basahin niyo kung may binawal si Lord. Actually po, ang nilikha niya dati, dalawa lang, ha? Ayan, si Eva at si Adan. So kung tutusin, tayo pong lahat dito sa balat ng lupa ay magkakamag-anak dahil isa po ang ating pinagmulan. Ayan. Ang akin lang po, kaya ako kinikwento para hindi naman masyadong i-chismis or kontrahin or kung ano man sa mga nagkakapag-asawa po ng kamag-anak. Kasi marami po ako nakikita. Ha? Hindi lang po naririnig. Marami po dito po mismo sa amin mayroon. Marami. Hindi po isa, dalawa, tatlo, 10. Marami po. Ano? Kaya sabi ko ay kung may nakikita kayong ganyan, eh hayaan na lang. Ano? Ganun lang po. Kasi kaya ako nag-real talk ng ganito, eh marami ako nakikita nga na ganun. Eh marami rin po ako naririnig sa mga chismis kasi ganito, kesyo, ganun, ganito. Eh wala namang ginawa, wala namang sinabi si Lord na si Jesus ano sa Bible, mabasahin niyo, wala po kayong makikitang bawal mag-asawa ng kamag-anak. Actually, ang nakikita ko po doon at naririnig ko minsan kahit sa mga pari, sa mga ministro, ay humayo kayo at magpakarami. So yun po ang sinabi. Hindi po sinabi na huwag kayong mag-aasawa ng kamag-anak. E paano po eh nung unan may dalawa lang ang inilikha ng Diyos? Ano, kung totoo po, dahil hindi naman natin inabutan, so nasusulat lang po yan sa Bible. Kaya sana ay huwag na natin masyadong mga usigin, ha, i-chismis, about sa mga maging magkamag-anak na naging mag-asawa. Napakarami po akong nabalita at nakikita, no? So, yan lang po. Kinuwento ko lang sa inyo para yung iba naman ay matahimik din, ano? Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning everyone. Magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning Pilipinas. Ayan, ito po si Tatay Arnold. <clears throat> Actually, ako po, wala po akong asawa. Ayan, dito lang ako sa bahay. Pero binigyan daan ko lang yung mga, kasi marami po akong nakitang ganun. Pagka nagkakaasawa ng kamag-anak, marami ng chismis, marami ng, ano ba tawag doon? Inaano nila, yung parang sinisita, ayan. Or nilalait. So, tigilan na po natin yan. Ano? Tayo naman po may kanya-kanyang sariling batas sa ating sarili at kapasyahan, ano. Okay, good morning po. Bye-bye na. Kape muna tayo. Yan. Sige po, bye-bye.